Ano naman yung drama na yan? Alam mo ikaw, masyado kang maarte. Buntis ka? Hindi ka talaga nakikinig sa akin, ano?
May trabaho ka na!
Kinakabahan ako eh.
Nakita ko talaga sa'yo na isa kang mabuting tao. Tsaka alam mo, hindi ka naman mahirap mahalin eh.
Oh, Brian.
Okay. Ibili mo nga ako ng alak at pulutan. Parating yung mga barkada ko, magiinom kami.
Brian, pasensya ka na pero pagod na pagod kasi ako eh. Alam mo naman, galing ako naglabada, di ba? Tsaka masama yung pakiramdam ko.
Ano naman yung drama na yan? Alam mo ikaw, masyado kang maarte. Naglaba ka lang? Ganyan agad ang asta mo? Akala mo pagod na pagod ka.
Brian, hindi naman ako nag-iinarte eh.
Eh ano yan?
Eh bakit ba galit na galit ka? Ngayon lang naman ako tumanggi sa lahat ng pinag-utos mo, di ba? Kasi nga masama yung pakiramdam ko!
Wala akong pakialam. Buntis ka? Ano? Buntis ka? Hindi ka talaga nakikinig sa akin, ano? At alam mo, na ayaw ko ng bata. At ayaw ko ng obligasyon.
Ayaw mo ng obligasyon, ha? Brian! Tayo dalawa gumawa nito!
Ikaw lang ang may gusto niyan. At napag-usapan na natin yan. Na ayaw ko ng obligasyon.
Brian!
Kaya lumayas ka na!
Brian, huwag mo naman ako palayasin. Wala naman ako ibang mapupuntahan eh.
Wala na akong pakialam doon sa'yo. Kung saan ka pupunta. Sina!
Oh, sis, maupo ka muna. Ah, ano to? Ano nangyari sa'yo? Bakit biglaan naman yung punta mo dito sa bahay?
Eh, Marimar, pinalayas na ako ni Brian.
Ano? Eh, bakit? Ano nangyari?
Eh kasi nalaman niya na buntis ako eh. Eh ayaw naman niyang magkaroon ng obligasyon.
Ano? Buntis ka? Diyos ko naman! Walang hiya naman pala yung kinakasama mo. Alam niya buntis ka, tapos sinaktan ka pa, tapos pinalayas ka pa?
Marimar, pasensya ka na ha. Wala akong ibang matatakbuhan. Ikaw lang eh. Okay lang ba dito muna akong tumira?
Alam mo sa akin, wala namang problema eh. Kahit hanggang kailan ka magtagal dito. Pero hindi naman pwede na basta-basta ka nalang hahayaan ang kinakasama mo, lalong-lalo na. Buntis ka, may dinala lang tao ka.
Pero huwag kang mag-alala. Pag nakahanap ako ng trabaho, babayaran naman kita eh.
Alam mo, huwag mo nang isipin yung mga bayad-bayad na yan kasi wala nga problema sa akin. Ang akin lang, paano na yung magiging anak mo? Hindi naman pwede na palakihin mo yung anak mo na mag-isa, no? Hindi ganun kadali yun.
Alam ko naman eh, pero huwag kang mag-alala. Sisikapin ko na mapapalaki ko tong anak ko ng maayos.
Ay, <laughs> ay, boss! Ano ka ba naman, boss? Pabigla-bigla naman yung sulpot mo dito sa bahay. Hindi ka ba lang nagpasabi? Hindi sana nakapag-makeup ako, nakapag-ayos ako, nakapag-ready ako.
Ako, Marimar, pasensya ka na nakakabala pa kita. Ang totoo niyan, naghahanap ako ng mapagkakatiwalaan ng tao. Kasi bagong bukas yung restaurant ko eh.
So you mean, boss, may bago kang restaurant na bubuksan. At gusto mo magkaroon ng mapagkakatiwalaan na tao, tama ba?
Tama kasi yung kailangan ko talaga na manager sa restaurant ko.
<laughs> Boss, may i-refer ako sa'yo. Tsaka, confident ako, boss, na mapagkakatiwalaan siya, saka magaling siya. <laughs> Eto, boss. Eto yung sesi ko. Pwede siya, pwede. Oo.
Ay, kung janitress po yung ibibigay niyong trabaho sa akin, tatanggapin ko. Kaso, pagiging manager po, eh wala naman po akong tinapos at saka wala akong alam sa mga business.
Ano ka ba? Huwag kang mag-alala, nandiyan naman si Marimar para magturo eh.
Ay, oo. Akong bahala, boss. Tsaka alam mo naman, kilala mo naman ako. Magaling ako magturo. Lalo-lalo na. Ay, basta alam mo na yun, wag na nga natin pag-usapan. Basta, boss, sure ako na confident ako dito sa ipapasok ko na magiging magaling siya ng manager dun sa restaurant mo.
Sige Marimar, pag nakapag-start na siya, ikaw nang bahala sa kanya.
Ay, ako bahala, boss. Ititrain ko siya. Tsaka, mabilis naman tumatuto, boss eh. Ang daming kaalaman na ito. Pag ganto-ganto lang to, ah. Kahit hindi na siya gagandahan, boss. Kasi mas maganda pa ako sa kanya, di ba? <laughs> Nako, ano ka ba?
Ano ba yung Marimar?
Ayaw.
Alis na ako, may business meeting pa ako eh.
Ay, talaga. Baka gusto mo munang magkape, boss. Magkape tayong dalawa. Hindi na siya kasama.
Kaya,
<laughs> Sige, boss. Ingat ka. Papi.
Ceci! Ano? May trabaho ka na!
Kinakabahan ako eh.
Ano ka ba? Huwag kang kabahan kasi hindi bagay sa mukha mo. Huwag kang kabahan. Ano ka ba? <laughs> Joke lang. Pero Ceci, ha? Galingan mo sa trabaho kasi kilala ko yung boss ko. Ganun lang yan. May, pagkikita mo sa kanya, akala mo mabait talaga, di ba? Pero pag nakitang mali yun, ako, magiging dragon din yon.
<laughs> Sige, sisikapin ko. Maraming salamat sa iyo ah.
Ay, ano ka ba? Wala ano man. Basta, galingan mo, ha? So, paano? Dalhin mo na kita dun sa kwarto mo nang masilip mo rin.
Sige.
Para malagay mo yung mga gamit mo. Ay, ano ba yung mga gamit mo? Eh, konti lang pala yung gamit mo. Tara na. Dali. Oh, ano ka ba naman, sis? Huwag ka masyado magkikilos-kilos dyan. Ako na bahala dito magsarado kasi maganda ka. Baka ako ano pa mangyari sa iyo. Alam mo naman, di ba? Baby shower mo mamaya. Kaya...
Ano ka ba, Marimar? Kaya ko pa naman. Tsaka, okay na yun. Parang warm up na rin to bago ako manganak, di ba?
Oh.
Para mabilis naman lumabas si baby.
Tsaka isa pa, Ceci, ako na lang maggagawa dito lahat. Tsaka tatawagin ko yung mga ibang staff natin. Lalo-lalo na, papagalitan ako ni Sir Francis na nagkikilos-kilos kasi masyado dyan. Alam mo naman, di ba, overprotected yon sa inyong mag-ina. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga.
Ay, sir, hello!
Sir Francis.
O ano? Ready na ba kayo? Kasi marami ng bisita sa venue eh.
Ay,
Para sa baby shower. Nga pala, Eden, pwede ba huwag mo na akong tawagin siya? Francis na lang.
Francis, bakit mo ba ito ginagawa sa akin? Bakit mo ko tinutulungan? Tsaka yung pagsa-celebrate ng baby shower, pwede naman natin gawin dito sa restaurant. Bakit doon pa sa ibang lugar? Nakagastos ka pa tuloy.
Alam mo, Eden, nakita ko talaga siya na isa kang mabuting tao. Tsaka alam mo, hindi ka naman mahirap mahalin eh. Siguro, mali lang naging nakaraan mo.
ah! Ibang klase ka talaga. Ibang klase talaga yung alindog mo.
Dahan-dahan naman yung baby ko. Oh.
Alam mo, Eden, para sa'yo, gagawin ko. Alang sa magiging anak mo.
Swerte mo naman.
Nga pala, nagpapasalamat din ako sa inyong dalawa kasi kung hindi ko kayo nakilala, eh baka hanggang ngayon, nandun pa rin ako sa kinakasama ko.
<laughs> Tama ka dyan, sis. Eh, minsan pa naman, tatanga-tanga ka. Siguro nga, nandun ka pa rin.
Ano ka ba, Eden? Dapat ako nga ito magpasalamat sa'yo eh. Kundi dahil sa'yo, hindi na-manage na maayos yung...
Are! Yung tiyan ko!
Bakit, sis?
Ang sakit!
Ah, sige, sis. Kuha ka lang ng...
Are!
Ano?
Mga anak na ako!
Ano?
Dahil ako Are!
Ano ba?
Ah!
Dalhin mo sa ospital, dali!
Are! Teka lang! Are!
Dahan-dahan, Marimar.
Ano itong babaeng to?
Anak na pala siya. Lalabas na yung bata. O sana lang hindi magkamukha sa kanya. Kawawa naman yung bata. Ay, Ceci! Oh my gosh, manganganak na yung Ceci ko! Ay! Ah!
Eh, may pera.
Ayos ka na pala ngayon ah. May ang pera.
Pasensya ka na, Brian. Wala akong maibibigay sa'yo.
Ganyan na ba talaga pag yumayaman? Yumayabang? Wala ka palang utang na loob eh. Nung sa bahay ka nakatira, binibigay ko sa'yo lahat. Tapos kunting pera lang, di ka makapagbigay.
Binibigay mo ba talaga lahat sa akin? Eh ako nga itong wudwad ng wudwad eh, para makakain ka. Pero ang lahat ng perang pinaghirapan ko, sa barkada mo lang napupunta. Ano, pinang-iinom mo? Pinang-susugal? Napakakapal talaga ng mukha mo eh.
Eden, magkakilala kayo. Mukhang hinaras ka niya.
Mami, bigyan po natin siya ng pera. Kawawa naman po.
Oh, buti pa yung bata oh. Naawa. Teka lang. Siya ba yan ako?
Mami, ano po sinasabi niya?
Ah, anak, papaliwanag ko sa'yo mamaya ha.
Ano yan ako?
Ano ba?
Hoy, bago mo kunin yung anak ko, sisiguraduhin ko sa'yo, mapupulok ka na sa kulungan.
Napakawalang hiya mo talaga. Ang kapal ng mukha mo! Nagdalang tao ako kay Yana. Wala ka! Ni suporta na piso wala. Tapos ngayon, kukunin mo na parang tuta. Para ano? Abusuhin mo? Pagkakitaan mo, maltratuhin tulad ng ginawa mo sa akin dati? Brian, maayos na yung buhay namin. Ikakasal na kami ni Francis. Kaya pwede ba umalis ka na?
Tara na, Eden.
Pasok ka na.
Eden! Yung anak ko! Eden!